Ngayong araw nga pala magluluto tayo ngayon ng pinakamasarap na merienda dito sa probinsya namin. Bali gumawa nga pala kami dito at nagluto ng ube halaya. Dahil nga may natitira pang ube nung nakaraan na nangali kami ng ube doon sa kabilang bundok, kaya naman itong nakali namin ay ginawa naming ube halaya na grabe sobrang sarap talaga. Kaya naman tara, samahan niyo muna akong gumawa ng ube halaya, ay perfect man din. Ang una ko ang ginawa dito, bali naghugas lamang ako dyan ng kaldero para paglagyan ng mga ube na ito. At pagkatapos, dahil nga sobrang laki itong mga ube na nakali namin, kaya naman hinati-hati ko lamang para magkasya dun sa kaldero. At syempre bago nga natin isalang yan, itilagay sa kaldero, hinugasan ko muna yung ube para naman hindi madumi kapag kinain natin, ay perfect man din. Pagkatapos ko nga mahugasan, sinalang ko naman sa aming tapugan. Itong blender nga na hinugasan ko ay ito yung gagamitin natin para makapagdurog ng mga ube. Kadalasan nga napapanood ko sa social media, yung iba gumagamit ng blender para naman madurog yung mga ube na niluluto nila para makagawa ng ube halaya. Fast forward nga tayo, bali naluto na rin pala yung ating nilalagang ube. Bali kailangan pala natin lagain yan para naman kapag sinalang na natin dun sa blender ay hindi masyadong matigas at para malambot lang din siya durugin. Dito nga sa mga oras nito, bali hinango ko lamang yung ube na aking nilalaga kasi nga napakainit talaga yan, lalo na kapag kinakamay mo, kaya naman nagamit talaga ko dyan ng pangkimpit. At fast forward ulit tayo, bali nabalatan na rin pala natin yung ating nilagang ube at pagkatapos agad ko namang itong hinati-hati sa maliliit. Yung paghati ko pala dito, yung sakto lang para magkasya lang doon sa lagayan para mablender natin ng mas maayos. At pinas forward ko na nga dito ng paghulag at paggalaw-galaw para naman mapabilis at mapapatulin yung ating pagluluto. Nung una nga hindi talaga ako marunong magluto ng ube halaya dahil nga sa panahon ngayon nagkakaroon na tayo ng social media, kaya naman natututunan natin yung mga bagay na hindi natin matutunan noon. At yung mga hiniwa ko nga pala na ube na nilaga natin kanina, nilagay ko lamang dito sa lagayan para mablend na rin natin. At medyo nahirapan nga ako dito sa pagblend mga kamasil kasi nga nagkaroon ng problema yung ating blender. Bago pa naman ito, kaso nga lang hindi talaga kinaya yung tigas ng ube. Kaya naman instead na gamitin natin yung blender, nauwi na lang tayo dito sa pagbabayo gamit lamang ang almirez. Baka magtataka po kayo mga kamasil bakit iba ang kulay ng ube. Kasi nga itong ube na ginagamit ko o yung nakali namin nung nakaraan sa bundok ay ito yung ube na umag na tinatawag dito sa amin. Minsan hindi ito pinapansin kasi nga hindi ito rabo. At kaysa naman masayang yung ube na nakali namin, kaya naman ginawa na lang namin ng paraan para hindi masayang. Bumili na lang pala kami dito ng food coloring para naman maging kulay violet yung aming lulutuing ube halaya. At medyo nahirapan nga tayo kanina doon sa pagbayo gamit ang almirez, kaya naman nilipat ko na lang dito sa lusong. Comment kayo sa comment section mga kamasil kung anong tawag nito sa probinsya ninyo. Itong lusong nga pala namin mga kamasil ay matagal-tagal na rin pala namin itong ginagamit. At ito na rin ang ginagamit namin para makagawa ng sarsa o binabak na talagang napakasarap. Kaya naman fast forward tayo, bali nadurog na rin pala yung ube na ating binayo kanina. At habang nagbabayo nga tayo ng ube dito kanina, dito naman sa part na to nagsalang lamang ako ng kawali dyan at nilagay ko lamang yung gata na ating gagamitin para makapagluto ng ube halaya. Papakuluan naman pala natin yan ng ilang minuto at nung kumulo na nga Nilagyan ko na pala ng kunting asukal. At habang nilalagyan ko nga pala ng asukal, kailangan talaga sundan mo rin sa paghalo o pagliwag para naman hindi magbilog-bilog yung asukal o hindi magbuo-buo. At pagkatapos nga, yung binayo ko nga pala na ube kanina ay nilagay ko lamang dito sa ating kawali. Dapat talaga kapag nagluluto ka ng ube halaya, dapat matyaga ka rin pala sa paghalo kasi nga medyo malagkit din pala ito kapag naluto na. Ngayon ko lang din pala naisip, kapag nagluluto pala ng masarap, kailangan talaga paghirapan para perfect man din. At syempre, kailangan mahaba talaga yung pasensya mo dito. At dito nga sa part na to, ginalo-galo ko lamang yung ube na nilagay ko dyan. Syempre, templado na rin yan. At fast forward nga tayo, bali naging violet na rin pala yung ating ube dito. At hindi ko na rin pala nabidyohan kanina habang nilalagyan ni Mama ng food coloring kasi nga nakalimot tayo mag-video. Bago nga matapos ang video na ito, gusto ko lamang pasalamatan yung mga taong nagsishare ng aking mga videos palagi.
Mga kamasil, maglalagay tayo ng ano, ilalagay pala natin na gatas, itong mango.
Ang ginamit ko nga pala dito na gatas, itong mango condensed na talagang napakasarap naman ito. Hindi na rin pala ako nakabili ng ube na yung kulay violet din yung gatas baga, mga kamasil. Masarap din naman yung haluin, parang ube din naman ang lasa. At habang tumatagal nga ito sa pagluluto, habang nakasalang dito sa ating tapugan, ay talagang medyo natitigas na rin pala yung ube. At medyo pahirapan na rin yung paghahalo dito kasi nga unti-unti na naluluto yung ube. At habang nagluluto nga tayo dito ng ube halaya, pa-favor naman ako sa inyo, mga kamasil, pa-share ng ating mga vlog. Dahil nga medyo mahirap na rin tayo dito sa pagluluto, kaya naman itinaas ko na yung kaliwang paa ko at syempre yung left and right, oh, perfect man din. At kung dumaan naman ito sa newsfeed nyo, pa-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakakarating ang vlog ko na ito. At pa-heart react na rin po, mga kamasil, at syempre tapusin nyo na rin hanggang dulo. Kaya naman after ng isang oras na pagluluto ng ube halaya, bali naluto na rin pala siya. Grabe, amoy pa lang, talagang matatakam ka na at talagang napakasarap, at lalo na kapag may tinimplang kape, ay perfect man din talaga. Yung kalahati nga nito nilagay ko lamang dito sa lagayan para naman ihiwalay. At dito nga sa part na to, nagtimpla lamang ako dyan ng kape para naman makamerienda na tayo. Grabe, napakanamit pa man ang akong merienda, mga kamasil. Kaya naman tara, muntian na ninyo kung magmerienda at ube halaya. At kung natatakam na rin kayo dito sa niluto kong ube halaya at kung merong ube dyan sa inyo, aba, magluto ka na rin.
Namit man. Bago sa nikon.
Wa pa himo.
Yes.
Lasa ng gano.
At shoutout nga po pala sa mga solid supporters natin na lagi nakasubaybay ng ating mga vlog. Shoutout nga pala kay Mulato Beat, Richelle Dalisay, at kay Josh Palcultila. At shoutout din po kay Alfie Belmes. So yun lang muna mga shoutout natin, mga kamasil, at abangan ulit sa susunod na vlog. Bye bye, peace out. Ingat palagi.